Good evening po mga kababayan. Live live tayo. Pag-usapan po natin yung kung ano magiging resulta nito. Kasi malaking katanungan ito eh, bakit ang PhilHealth Walang budget. Ang DepEd, binawasan. Ano nangyari sa gobyerno ito? Marami, maraming mga katanungan dito kay Bongbong na ito. Na priority pa yung mga ayuda-ayuda na yan eh. Tinuturuan pa yung taong magtamad, tamad magsikap. Ako naniwala na ako na yung ayuda na yan, dahil ano na yan eh. Di naman ibibigay lahat yan. Saka sabi ni Castro kanina, narinig ko, yung rally nila yata kahapon. Nagsalita si Castro, yung ayuda na yan, hindi, wala naman daw yan nung pinag-usapan yung budget na yan, bakit biglang sumingit yan? Ba, parang harap-harapan na nila niloloko yung mga Pilipino eh. Yung PhilHealth. Ang PhilHealth, ayan ang pinaka-importante. Wala ring pondo yung PhilHealth. Paano na lang mga mahirap na umaasa sa PhilHealth pa nagkasakit? Mapamura ka na lang eh. Mapamura ka na lang sa gobyernong ito eh. Kaya mga kababayan, pagka kayo nahimik lang, hindi kayo lumabas. Yung pera ng Pilipinas, uubusin lang yan ni Marcos. Saka si Martin. Kasi nagbingi-bingihan sila, yung mga katanungan ng taong bayan mo. Wala na. Ang daming Pilipino nagtatanong na sana yung pinagbentahan ng ginto.
Bakit kaya nanahimik yung mga pa, karamihan na Pilipino ngayon? Naniniwala pa ba kayo kay Bongbong? Mga bangag kayo? O kayo na lang magpaliwanag kung nasaan, saan dinala ni Bongbong yung pinagbintahan ng ginto? Yung project ng flood control, nasaan? Bilyon-bilyon ang ginag- ginagastos doon. Sarap magmura mapuking ina nyo. Ang daming issue dito kay Bongbong sa gobyerno niya. Flood control, bilyon-bilyon. Yung pera ng PhilHealth, muntik lang na uh, kuha lahat kung hindi naharang ng korte. sixty yata, sixty billion yata nakuha ng uh, gobyerno sa pera ng PhilHealth. Ang dami niyan, ang daming ahensya na kinuhanan ng pera. Ang tanong diyan, nasaan? Saan dinala? Yung Maharlika Fund, bilyon-bilyon din ang nilagak doon. Ayan, nasaan na? Kumita ba? Walang paliwanag eh. Kailan pa kayo tamaan ng kidlat mga putang ina nyo? Mga hayop talaga. Kami mga mahirap, eh, PhilHealth, pag na-hospital kami, hindi, pag nawala na yung pondo ng PhilHealth, paano kami? Yung mga Pilipino na nahimik, mga putang ina nyo. May tiwala pa rin kayo kay Bongbong, mga hayop kayo. Kung may tiwala kayo, o sige, paliwanag nyo. Nasaan na yung bilyon-bilyon na flood control? Pera ng PhilHealth kinuha ng gobyerno, nasaan na? Sasagutin nyo ba yung hospital ng mga mahirap? Yung PhilHealth walang pondo. Puking ina nyo. Tahimik kayo mga animal kayo, binuto nyo.
Ang daming isyu kay Bongbong, bangag pa siya. Ang daming sumisigaw, adik siya. Kung hindi totoo, bakit hindi siya magpa-drug test kung hindi totoo? Para patunayan niya sa Pilipino na hindi siya adik. Alam niyo naman yan, ang presidente, da, politiko, dapat hindi adik. Anak ng puta naman, oh. Hayop talaga. Kawawa yung mga mahirap nito. Kayo bumu kayo na bumoto, sana hindi kayo pupunta sa PhilHealth pagka nagkasakit kayo, mga animal kayo. Di ba akap-akap ni Martin, maaik-aik niya. Ugat niya ng coraption yung putragis na yan eh. Mas pinili niya pa yung ayuda, ang punduhan yung ayuda kaysa PhilHealth. Ang PhilHealth, ayan ang inasahan ng mga Pilipino pag na-hospital. Pero walang pundo. Kagagawa nito ni ano ni Martin. Yung sa DepEd, malaki, ayon sa balita, malaki ang binawas. Yung sa military, ganon din. Paano makabili ng mga armas yung military natin kung ganyan lang ginagawa ng politiko? Tapos kayo naman mga military, sunod-sunuran kayo kay Tamba. Wala kayong reaksyon kahit labag na sa batas yung sinabi ni Duterte. Labag sa batas yung ginagawa ng mga crocodile. Pero sunod pa rin kayo. Tanong ko lang, nabayaran ba kayo? Budget nyo nga, binawasan eh. Paano kayo makabili ng armas niyan? Panlaban sa mga mananakop na ibang bansa. Isa lang ibig sabihin niyan, walang ano, walang malasakit sa inyo. Tataya lang kayo sa gira niyan. Eh no, ilalaban mo sa gira kung kulang kayo sa armas.
Ang masaklap nito, yung PhilHealth eh. Maghuhulog ka ng PhilHealth mo. Pag na-hospital ka, wala palang pundo. Pero naghuhulog ka. Putragis na yan. Ngayong January mga kababayan, sa January thirteen yata, kung nag-, hindi ako nagkamali, yung sabayan natin yung mga taga I N C. Tutulan natin yung putang inang pinagagawa ng gobyerno. Tayo ang pinahirapan. Magkaisa tayo, hindi yung manahimik lang kayo. Sasama, sasamahan natin yung I N C. Isigaw natin yung kabulastugan ng gobyerno. Pag nagrarally, dapat magkaisa, hindi yung kanya-kanya. Pasikat naman eh, maraming pasikat eh. Dapat nagkaisa tayo lahat pag nagrally. Hayop. Suportahan dapat natin yung, uh, ano, yung ano ni Kap Dado, F G F. Kasi para sa kabutihan yung ginagawa nila. Huwag natin iasa sa kanila. Tayo mga Pilipino, dapat magkaisa para tutulan yung pinagagawa ng gobyerno. Wala, tuwing may isisigaw yung taong bayan kay Marcos, parang wala lang. Nagbingi-bingihan lang. Yan ba ang diskarte para hindi mabisto, kaya tahimik lang?
Tsaka sana si Madam Maharlika dapat suportaran din nat ng mga uh, ano ng mga Pilipino. Kasi yung sinasabi niya totoo naman talaga eh. Matagal nang binubulgar ni Maharlika yung mga kabulastugan ng gobyerno. Wala kayong pakialam, mga putragis kayo, o ano nangyari ngayon. Nagbingi-bingihan si Marcos. Kaya mga kababayan, kung, si, kung sino ang gustong tumino ang Pilipinas, magkaisa na tayo. Alisin ang kurako, uh, kurakot, mga crocodile. Ikulong yung mga animal. New Year na New Year ang putra guys, ay nakakainit sa ulo yung mga balita ang putang yan. Sana totoo yung sinabi ni Captain Dado na nagkaisa na sila yung mga retire, retire uh, army tsaka P N P. Tapusin na yung kahap, kahibangan ni Marcos diyan sa Malacanang. Isipin mo simula nung umupo si Marcos, lumala yung ano, lumala yung droga. Kayo mga kababayan, gusto gusto nyo bang ano, dumami yung mga adik? Yung presidente na binoto nyo, walang pakialam.
Dati, si Duterte, kahit hating gabi ka maglakad sa kalsada, wala kang, ano, hindi ka natatakot eh. Eh ngayon, nakakatakot na. Puro na kademonyo, demonyuhan kasi yung pinagagawa ng gobyerno eh. Ako'y nananawagan sa mga Pilipino na magkaisa na. Isigaw kay Bongbong na mag-resign at hindi niya kaya, hindi niya kayang magmuno na bilang presidente. Bagyo pa lang eh, kamot na sa ulo eh. Tatanong pa sa mga ano niya kung ano gagawin. Tang inang niya, presidente ka, wala kang plano. Parating pa lang bagyo, wala kang plano. Nagkandamatay na tao sa Bicol. Ibigay natin kay Sara kung hindi niya kaya. Talagang hindi naman talaga kaya. Eh, mo nag na rin, na, napanood sa Facebook, nagsasalita ng ganito ang pagkasabi na katatanim lang daw sa kanila na ani na o kaani na, kaani na. Salita ba yun ng ano, presidente? Para sa akin, hindi salita ng presidente yan. Bang, salitang bangag yun eh. Katatanim lang tapos ani na agad. Hindi ka rapat, hindi ka karapat dapat sa pagka-presidente pagka ganyan ka. Kasi nagpahalata ka na hindi ka, parang wala sa katinuan yung pinagsasabi mo eh.
Tapos yung flood control mo, sinisi mo yung barko na bumaha sa Maynila. Sinisi mo yung barko binangga ang flood control mo. Marcos, ano pinagsasabi mo binangga ng barko? Tulay yon, tanga. Tulay ang binangga ng barko, hindi flood control mo. Yung flood control mo, wala. Kung mayroon man, ipakita mo. Kasi tax ng taong bayan ang ginastos mo doon. Huwag mo takutin yung mga Pilipino na pagka magsalita na mabigat, kasuhan mo. Ikaw nga, sabi ni Inday Sara eh, pwede ka na i-impeach kung hindi mo kakampi lahat ng mga congressman. Pero darating ang araw, kulong ka rin. Pag nagkaisa ang sa taong bayan, marami ka nakapalpakan eh. Isa-isahin natin kung sinisigaw ng taong bayan na saan ang mga project mo. Flood control. Kasi hindi mo naman pira yon. Tax ng taong bayan yon. Ipakita mo kung nasaan mo dinala. Marcos, yung pera ng PhilHealth na kinuha nyo, nasaan na? Ito, estimate ko lang, mga six yun. Yung flood control mo, billion-billion din yun. Yung Maharlika Fund, ano na nangyari? Yung pinagbinta ito, nasaan na? Yun ang taon, tanong ng taong bayan. Bakit nanahimik ka? Wala kayang ipakita sa taong bayan kasi hindi mo naman pira yon. Karapatan ng taong bayan itanong sa iyo. Tax nila yun eh, hindi naman sa iyo eh. Tapos gastusin nyo ng mga congressman eh, wala kayong ipapakita na pruweba. Pag may reklamo, sasabihin, kulong, kulong, kasuhan.
Ang binabati si Inday Sara sa confidential fund. Eh ikaw, Marcos, yung confidential fund mo nasaan? Para para patas. Yung B C, hinahanapan ng congressman mo, yun sa'yo, sige, ilabas mo. Para patas. Ilabas mo rin yung kung saan mo ginastos. Patas yan eh, pati mga congressman, senador. Dapat ilabas nyo rin yan. Huwag yung puro Sara kayo. Sarap kayo patamaan sa kidlat na putang ina nyo eh. Sige mga kababayan, hanggang dito lang. Nakakainit sa ulo mga puta guys.